Samantala, bubuksan ng National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System o N I A MARIIS ang isang gate ng Magat Dam ngayong araw, July twenty-four, twenty twenty-five, bilang bahagi ng kanilang preemptive release activity kaugnay ng inaasahang epekto ng Tropical Depression Dante. Ayon sa ahensya, nakatakdang buksan ang gate number four ng dam mamayang alas nuwebe ng umaga. Inaasahang maglalabas ng tubig ang dam ng one hundred sixty-five cubic meters per second upang mapanatili ang ligtas na antas ng tubig sa reservoir. Layunin ng nasabing hakbang na maiwasan ang biglaang pag-apaw ng Magat Dam bilang bahagi ng disaster risk reduction efforts laban kay Bagyong Dante. Nilinaw ng N I A MARIIS na ang pagbubukas ng gate ay nakabase sa tinataya at aktwal na dami ng ulan na maaaring bumagsak sa Magat Watershed. Kung sakaling lalakas pa ang ulan, maaari pang baguhin ang volume ng ilalabas na tubig upang masiguro ang kaligtasan ng mga komunidad sa downstream areas. Dahil dito, muling nanawagan ng pamunuan ng dam sa mga residente sa paligid ng ilog at mga mabababang or mababang lugar na naging alerto or na maging alerto at maghanda sa anumang posibleng epekto ng bagyo. Pinayuhan din ang mga lokal na pamahalaan na agad na ipatupad ang kinakailangang mga hakbang pangkaligtasan sakaling lumala ang panahon.
I F M News.